Hello, good morning mga lalabs, mga bayot! Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, lalo na sa Davao at sa kapwa ko Dabawenyo, sa Davao Region, sa buong Mindanao. Maayong hapon sa inyong tanan at sa lahat ng mga Bisaya around the world. Maayong adlaw sa inyo at sa mga kapwa ko din po, OFWs around the world, hello, hello, mega love shoutout, magandang umaga po. And kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, ngayon yung topic natin, itong nagtrending na pagiging bastos at utak pulburang makakaliwang si Risa Hontiveros na talagang gigil na gigil kay VP Sara dahil hindi makaganti. <laughs> So doon na lang sa picture ni VP Sara, pinunit niya in public, <laughs> no? So naturingan pa nga honorable, ganito yung mga tao sa Pilipinas, yung wala akong makita sa ibang bansa na may mga ganitong klaseng mga politiko at lalo na ikaw ay senador, ikaw ay congressman, lalo na sa Amerika, na nagpo-post-post ng kanilang pinagyayabang na mga yaman, bags, kotse, sapatos, relo. Wala kang makitang ganyan. Tapos, kagaya ni Risa Hontiveros, ay palibhasa, si Risa Hontiveros, utak makakaliwa. Utak komunista yan. So, ito, pinunit po niya yung picture ni VP Sara. Dito mo makita na si Risa Hontiveros ay isang barbaric woman. At ewan ko kung sino itong putang inang bakla na to, na tinatawag lang drug, drug. Eh, mukha din namang demonyo ang puta. <laughs> Ito yung ginagawa nilang katatawanan. Aliwan ang mukha ni VP Sara, ang picture ni VP Sara na mas maganda naman kaysa kaya. Tingnan mo itong bakla na to. Kahit balutin niya ng kapal ng makeup ang kanyang mukha, nagmukha pa rin siyang ano dito. Ano ba? Multo. <laughs> Mukhang multo pa rin ang puta kahit anong gaya niya. Sa babae. Ito, panoorin natin kung paano binastos ng isang barbaric na senadora, na inggitera at pilingira na si Risa Virus.
O, binigay kay Risa. O, pinunit kaagad ni Risa, tuwang-tuwa. Sandali ah, kasi anuhin natin, maliwanag masyado. So, ang unang pumunit dito, itong baklang putang inang mukhang multo. No, kung sino ka man na bakla na unang pumunit sa picture ni VP Sara, abay, putang ina, putang ina, putang ina mong hayop ka. Ganon kayo kabastos, ganon kayo kawalang pinag-aralan. Mabuti pa siguro ako. No, wala akong natapos. May respeto ako sa tao. Kung ka-respeto din naman, depende yun. No? Pero sa ganitong uri ng mga tao, ito, tignan mo yung mukhang putang inang demonyo na to, nasungay na lang ang kulang. <laughs> Eh, tingnan mo, oh. Wala na silang magawa dahil kahit anong pilit nilang gawin, siraan si VP Sara, hindi nila magawa. Ganito yung ugali ng mga barbaric na tao na, ay, ewan ko. <laughs> Nuknukan ng kabastusan, oh. So, ulitin natin, ha. So, ito siya yung unang pumunit, ha. Oh. So, Risa Hontiveros, ganyan ka ka-professional, day? Senador ka pa naman, ganyan umasta ngayon yung mga politiko sa Pilipinas na sinasahuran ng taong bayan na instead na magtrabaho ka, Risa Hontiveros, para maibsan ang kagutuman ng maraming Pilipino, imbes na magtrabaho ka para gawan mo ng paraan kung paano masolusyonan yung talamak na krimen, lalo na sa kabataan at kababaihan, na yan yung, ano ba yung ano ni Risa dyan Hontiveros, sa Women's, children's, at kung ano-ano pang kaikikan ni Risa Hontiveros, pero wala siyang pakialam doon sa mga kabataan ngayon na kikidnap, na maraming nawawalang kabataan, na mga minors, at yung mga babae ay ginagahasa at pinapatay ng mga walang hiyang mga perpetrators o real drug addict. Tahimik si Risa Hontiveros dyan. Bakit? Tahimik nga siya ngayon eh dahil humihimod si Risa Hontiveros sa kuyos na bayag ni Bongbong Marcos. Kuyos na bayag na laylay pa. O, tingnan mo. Oposisyon kuno siya, pero bakit? Himod-himod pit si Risa Hontiveros ngayon kay Bongbong Marcos. O, dahil nga, nahawakan siya sa liig. Oh. So, ganito magpakita ang isang senador <laughs> na halal ng mga ewan ko kung sinong naghalal dyan. <laughs> Ganito yung hinalal ninyong babaeng senadora. Barbaric. Naturingang senador ang putang ina. Inggit kay Alice Guo, inggit sa beauty ni Alice Guo. Inggit na inggit kay VP Sara. Ito yung gagawin mo para ka sumikat, para ka pag-usapan, para sa eleksyon sa 2028. Kung ako sa'yo, Risa, kahit magbigti ka pa doon sa libingan ni Joma Sison, kung saan siya ibinaon. Hindi ka po mananalo. Kaya wala ka, wag kang assuming. Tapos yung pinunit lang niya, yung ulo pa na picture ni VP Sara. Pero yung kay Marcos Jr. na picture, hindi. Na kung saan ay 13 years old pa lang siya, nakikipaglaban na siya sa gobyerno at lalo na sa mga Marcos. Bakit? Hindi niya pinunit yung picture ni Bongbong Marcos? Dahil hawak siya sa liig at ang kanyang kapatid at ang kanyang brother-in-law. So Risa Hontiveros, nagpakilala ka lang na ikaw ay isang walang may pinag-aralan pero inapakan, isa kang barbaric na komunistang senadora. Ay, Diyos ko po, open the book of your account po, tangina mo. Hindi mo talaga maiwasan, no, kung gaano ka kainggit kay VP Sara, dahil inis na inis ka, hindi ka makaganti sa kanya dahil nga binulgar kung gaano ka kabastos at kawalang kwenta, kawalang utang na loob. Dahil sa pag-uugali mo. So, sa picture ka na lang ngayon gumaganti. Abay, <laughs> magsumbagay na lang kayo. <laughs> Ah, <laughs> ganito yung mga utak ng mga makakaliwa, no? Pulbura talaga. <laughs> Ano masasabi ninyo dito kay Risa Hontiveros? Senador to ng Pilipinas. <laughs> Makikita po ang mga larawan na to sa ibang bansa. Palibhasa kasi, hawak siya ng CIA. Sana doon ka magurgur <laughs> ng CIA. <laughs>